Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 23, 2024, Miyerkules ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 3, verses 2 to 12. Mga kapatid, marahil naman, nabalitaan na ninyong dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay pinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa inyong kapakinabangan. Ipinahayag sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na panukala, tulad ng nabanggit ko na sa dakong una. At habang binabasa ninyo ito, malalaman ninyong nauunawaan ko ang hiwaga tungkol kay Kristo. Ang hiwagang ito'y hindi ipinaalam sa mga tao noong mga nakaraang panahon, ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim. Sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga Hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin sila ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristo Jesus. Sa kagandahang loob ng Diyos, ako'y ginawa niyang lingkod para sa mabuting balita sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ako ang pinakahamak sa mga hinirang ng Diyos. Gayunmay, minarapat niyang ipagkaloob sa akin ang gawaing ito. Ipahayag sa mga Hentil ang mabuting balita tungkol sa masagana at di malirip na pagpapalang nagbubuhat kay Kristo. At ipaliwanag sa lahat kung paano isasagawa ang lihim na panukala ng Diyos. Ito'y matagal na panahong inilihim ng Diyos na lumikha ng lahat ng bagay upang sa pamamagitan ng simbahan ay maipakilala ngayon sa mga pinuno at mga may kapangyarihan doon sa kalangitan ang walang hanggang karunungan ng Diyos na nahahayag sa iba't ibang paraan. Alinsunod ito sa walang hanggang panukala na isinakatuparan niya kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Dahil sa ating pakikipag-isa at pananalig sa Kanya, makalalapit tayo sa Diyos ng panatag ang loob.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay mula sa mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. At ngayon ay kanya pong ipinapaliwanag sa mga tao rito ang tungkol sa lihim na panukala o lihim na plano ng Diyos na dati ay walang nakakaalam pero ngayon ay ipinababatid na, no? Kumbaga, ipinaalam na sa mga tao kung ano ang kagustuhan ng Diyos at kung ano ang kanyang binabalak upang mailigtas ang mga tao. At syempre, hindi na lang basta ito yung dati kasi, no, yung kanilang kaisipan ay ang bansang Israel lang. Sila lang yung bayang pinili, sila lang yung ililigtas, pero yung isang hiwaga, no, o misteryo ng plano ng Diyos ay ang lahat, Hudyo man o Hintil, ay kanyang ililigtas. Hudyo hindi man kabilang sa kawan ng mga Hudyo, ay kanya ring tinatawag na makinig at mapagpahayagan ng mabuting balita, na sa ganon sila rin po ay magkaroon ng pagkakataon na makilala ang Diyos. At siyempre kung makikilala natin ang Diyos, magkakaroon tayo ng kumbaga access, no, na maranasan din ang biyaya ng Diyos. At ang makilala mo ang Diyos ay walang ibang katumbas na halaga o kayamanan sa mundong ito. Kaya nawa, patuloy po natin, no, na pagnilayan at patuloy natin hingin sa ating Panginoon na tayo po ay kanya talagang lubusang maakay at magkaroon din tayo ng lakas ng loob siyempre na lumapit sa Kanya, kilalanin siya at tanggapin siya sa ating buhay. Muli, no, ang panukala o ang lihim na plano ng Diyos na hindi pinapaalam dati ay yung tayo po ay kanyang nais na mailigtas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.